Ka na kumain ng tuyo. So, ito ang paraan para makakain ka ng tuyo pag ayaw mo sa loob ng bahay, lalo na yung atan nyo na ayaw sa amoy ng uh, bulad sa loob ng bahay. So, magandang umaga. Ayan, ito na naman tayo. Nakabalik na naman sa Winterland. Tingnan nyo. Good morning, good morning. So, still uh, belated Happy New Year. Ayan, so doon tayo nag-New Year sa sa Malta. Ngayon balik to reality na tayo. Pero i-enjoy muna natin ang holiday. So may ilang araw pa tayong holiday. Ng bigas ang inyong madam. So pupunta tayo dito malapit lang sa parang seven eleven sa kapitbahay namin. Wala pala akong stock na bigas. <laughs> Eh, madami akong stock doon sa countryside namin. Pambihira lang kasi ako nagluluto ng uh, pagkain dito dahil pag weekend andun kami sa aming summer place. Doon sa aking garden o kaya sa isla. So puro kondo talaga pag kapitbahay mo, pero doon sa countryside wala kaming kapitbahay, iilan lang. Kaya mas bit namin doon itong seven eleven namin. So two minutes to walk lang naman o mga one minute. So malapit lang, dyan lang yung amin, oh. Wala kang stock. So dito ka na lang pumunta. Yung malaking store dito, mga ten minutes to walk pa. So wala akong ganang lumakad doon at malamig. Mga konti lang bibilin. Pero hindi pa tayo nakapag-grocery dahil kakarating na natin kagabi. Kasi uuwi din naman ako sa countryside bukas. So hindi muna tayo mag-stock. Little simple rice is life. Hindi ba yan sarap yung kinakain natin sa Malta? So magtitipid muna tayo. <laughs> Tipid talaga, nabangkrap ang iyong lola. <laughs> Hindi talaga, naumay na din ako sa uh, karne na masasarap. <laughs> Mga seafood, isda, kung ano-ano. Ngayon magtutuyo naman tayo. Kaya partneran natin ng isda tapos noodles, o diba? So ito yung gusto kong <laughs> pagkain din. So yan ang ating after New Year resolution ay kakain tayo ng ano talaga, local na pagkain na hindi mo ipagpapalit ang karne, tuyo, tapos itlog at noodles. Mm. Tapos ganito malamig ang weather. So, yan ang mukbang ko today. So, <laughs> dahil wala tayong stock na pagkain, marami akong naka-freezer pero tuyo ang madaling lutuin. So, meron tayong napakainit na na mantika na pinakuluan natin. So, ipasok lang natin to para Umos. Para maluto lang ang ating tuyo, eh, ayan, para-paraan. Ang ating kaldero para lang maluto ang tuyo. So, kailangan pakuluan nyo muna at sobrang init bago nyo ilabas. Kung ayaw nyo mangamoy sa inyong loob ng bahay, lalo na ang apan natin ay puti, so ayaw na ayaw yung amoy ng tuyo sa loob ng bahay. So, <laughs> ito yung paraan para makapagluto ng, um, ng bulad. O, diba? Kasi kung magprito ka sa loob ng bahay, kahit anong pabango ng kandila <laughs> dyan, or magpakulo ng kape para mawala daw yung amoy ng, ng bulad, eh, ito yung magandang solusyon para hindi mangangamoy yung loob ng bahay at hindi ka na mahirapan magtanggal. Dito sa aming balkon. So, baliktarin lang natin ang ating tuyo. Ano nang nangyayari? So, talagang umuusok siya sa, sa salamin. Naku, mangangamoy tuyo naman tong ano natin. Yung jacket natin. <laughs> Ayan, tiis. Ganda. So, so luto na ang ating tuyo. Check natin. Kung luto na nga ba. O, diba? Talagang hayaan pa natin para talagang lutong-luto siya at crunchy. Ayoko din ng half cook. So, ito yung view natin sa ating uh, balkon dito sa aming condo. Pero kung gaano kakapal ang snow dito, gano'n naman doon sa probinsya, sa aming countryside. So, ayan, ayan ang ating tuyo. Umuulan pa talaga ng snow, o, di ba? Takpan natin. So, lutuin na naman natin yung noodles. Tsaka itlog, o, di ba? Perfect ng tanghalian. So, ayan na guys. Ready nang kainin ang ating mga tuyo. O, tapos, social pa ang madam. Naka, ano pa? Yan pa ang ilaw natin. Kumain lang ng tuyo. Nakaganitong ano pa. Kandila pa. Ayan na. Sipuga na. Sobrang crunchy ng bulad. So, hindi siya half cooked. Tama lang pagkaluto. Tapos, partneran mo ng noodles. Tsaka rice. Mm. Paborito ko talagang kainin. Bulad tapos partneran ng noodles. Mapapaisang platong kanin ako. Mm. Sarap.